Sa mga balitang mayroong pag-asa, mahigit isang libong katao napaglingkuran sa Medical at Dental Mission sa Metro Manila. Mindoro Island Mission, itinalaga ang mga bagong pastor at manggagawa na maglilingkod sa buong isla. Area five Alpha Health Ministries Department, pinangunahan ang isang health crusade sa Taguig. Roxas Adventist Youth Society, nagsagawa ng feeding program at namahagi ng mga regalo. Kauna-unahang District-Wide Pathfinder Staff Certification Program isinagawa sa Socorro, Oriental, Mindoro. Adventist Youth Summit at Voice of Youth Harvest twenty twenty-five inilunsad sa Northeast Luzon Mission. Church Elders sa Lutucan Seventh-day Adventist Church itinalaga sa paglilingkod. Lahat ng yan ihahatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang HOPE Today, H C N P News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kaming nagbabalik upang maghatid ng balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventists sa Luzon. Bilang kabahagi ng isinagawang Manila for Christ Harvest twenty twenty-five, isang gawaing naglalayon na maipaabot sa buong Metro Manila ang salita ng Diyos, isinagawa ang Medical at Dental Mission sa anim na lugar sa Manila, kung saan tinatayang mahigit isang libong katao ang napaglingkuran. Sa kabuoang detalye tungkol dyan, balitang may pag-asa ni Wilmer Jim Estreito.
Isang dental at medical mission ang isinagawa sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila sa pangunguna ng Northern Luzon Philippine Union Mission, Atlantic Union Conference at Central Luzon Conference. Mula sa pagtutulungan ng mga volunteers, nurses at doctors, tinatayang mahigit isang libong katao ang napaglingkuran sa isinagawang medical at dental mission sa anim na lugar dito sa Metro Manila.
Sa part ng Northern Luzon Philippine Union Mission, nagpapasalamat kami sa mga volunteers.
Na kusang loob na binigay ang kanilang paglilingkod sa kanilang mga endeavors na ginawa. This is not a very small medical mission. Malaking medical mission ito. At kung iisipin mo, anim na araw at sa anim na site, parang imposible na makakalap tayo ng maraming medical team, pero marami ang nag-volunteer. So salamat ng marami sa ating mga volunteers at lalong-lalo na sa Atlantic Union Conference.
Bukod sa makapagbigay ng mga libreng serbisyo katulad ng libreng gamot, gupit, medical at dental check-up, layunin rin ng isinagawang programang ito ang maibahagi ang pagmamahal ng Panginoon. Kaya naman, sila ay namahagi ng mga babasahin patungkol sa pag-asa at naghandog ng panalangin para sa bawat isang nakibahagi rito.
Laking pasalamat ko sa Panginoon. Mahirap din kami eh, kaya nagtitiyaga kami pa-medical dito kasi mahal ang gamot. Kaya malaking pasalamat ko, lalong-lalo na sa Panginoon.
Our vision and purpose is to expand the healing ministry of Jesus Christ. And so we come to the Philippines and we join with a group of doctors from the United States, Atlantic Union Conference to be specific, and also with doctors and health practitioners here in the Philippines. And it has been a wonderful partnership. We are actually running six clinics this week, and there are other places who are doing the same as well. But we are very happy to have this opportunity. It's actually an honor to be here with all these doctors and nurses and, uh, individuals coming from different walks of life. Uh, so another things that we have done that probably, uh, is going to continue to benefit the community here is that we incorporated the donation of medical equipment like dental chairs, medical sterilizers as well, like autoclave, and also suction machines and many other instruments so that the physicians can work, perhaps provide a better service to our community. And for us, it's always a privilege, a pleasure to be the hands and the feet of Jesus, bringing his healing, his healing ministry to the community that needs a lot of help.
Tunay na pinagpala ang bawat isang nakilahok sa programang ito. Mula sa bata at matatanda, pasasalamat sa Panginoon ang kanilang ibinabalik. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako po si Wilmer Estrito, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Opisyal nang itinalaga ng Mindoro Island Mission ang mga pastor at manggagawa na maglilingkod sa buong isla. Sa isinagawang installation program at turnover ceremony, ipinakilala ang mga bagong leader kabilang na si Pastor David Morado bilang bagong presidente ng misyon na mangunguna sa mga gawain ng iglesia ngayong taon. Tunghayan ito sa Balitang May Pag-asa ni Maria Vil Sotejo.
Isang bagong kabanata ang nagsimula para sa Mindoro Island Mission matapos ang makasaysayang turnover at installation ng bagong presidente. Ito ay sinagawa dito sa Korean S D A Church, Dalagan Gloria, sa isang formal na seremonya na dinaluhan ng mga leader at miyembro mula sa iba't ibang sulok ng isla. Formal nang ipinakilala ang bagong leader na magsusulong ng mga makabagong proyekto at pagpapalaganap ng pananampalataya sa buong Mindoro, na ginampanan ni Pastor Gerardo Caobe, South Luzon Philippine Union President.
Pinupuri ko ang Panginoon sa kanyang pagpili sa akin bilang Mindoro Island Mission President. Isang hamon sa aking paglilingkod at sa pangunguna ng ating Panginoon sa biyaya at tulong niya. At ako'y naniniwala na kung paano niya ako pinatnubayan sa nakaraang mga responsibilidad na kanyang binigay, ako'y sasamahan niya kasama ng aking mga co-officers at mga pastor at mga leader ng iglesia para pangunahan ang gawain, lalo na ngayon twenty twenty-five at ang proyekto ng pagtatayo ng mission building. Sa pangunguna ng Panginoon at sa gabay ng Banal na Espiritu, walang imposible sa Kanya.
Sa kanyang mensahe, ipinahayag ng bagong presidente na si Pastor David Morado ang kanyang vision para sa misyon ng simbahan na nakatuon sa pagpapalawak ng mga outreach programs at mga ministeryo ng iba't ibang departamento ng iglesia, lalo na sa mga kabataan. Samantala, ang outgoing president naman na si Pastor Danilo Fiecas ay nagpahayag ng taus-pusong pasasalamat at nagbigay daan para sa mas maliwanag na hinaharap ng ating misyon.
Una, aking uh, pinapasalamatan at uh, pinupuri ang Panginoon sa isang pagkakataon na ako'y pinagkalooban ng pribilehiyo na ako'y makapaglingkod uh, dito sa Mindoro Island Mission uh, sa pagkakatatag nito bilang uh, Pangulo ng Misyon. Uh, mga minamahal na mga kapatid dito sa M I M, nais kong pasalamatan kayo sapagkat uh, sa pulpa nang ito ay uh, pasimulang panukalaing uh, maging isang misyon. Hanggang sa mga sandaling ito ay aking nasaksihan ang inyong mainit na pagsuporta uh, sa pagtataguyod ng banal na gawain sa akin pong uh, magiging uh, kapalit na presidente sa tulong ng Panginoon. Uh, bagaman may mga hamon dito sa Mindoro, ako'y nagtitiwala ng lahat na inyong uh, mga panukala ay magiging matagumpay ang gawain dito sa Mindoro. Maraming salamat sa mga kapatid, sa mga pastor at sa ating mga leaders ng bawat lokal na iglesia. Patuloy na maging matagumpay ang gawain dito sa M I M.
Sa ilalim ng temang Called to be Faithful, binigyang daan din ang promotional ng Harvest twenty twenty-five na magiging sentro at tema ng mga pangangaral sa buong taon. Sa taong ito, inaasahang mas marami pang tagumpay at pagbabago ang mararanasan ng Mindoro Island Mission. Patuloy na maisusulong ang pananampalataya, pagkakaisa at serbisyo ng bawat iglesia sa tulong na rin ng biyaya at habag mula sa ating Panginoon.
Layuning maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa mula sa Mindoro Island Mission, ako po si Maria Visotejo, nag-uulat para sa Hope Today N P U C News.
Sa pangunguna ng Area five Alpha Health Ministries Department, matagumpay na naisagawa ang isang health crusade sa Pateros. Layunin ng programa na magbigay ng kaalaman sa kalusugan at hikayatin ang komunidad na mamuhay ng malusog sa pisikal, mental at espiritual na aspeto. Si Grace Ann Monteza para sa Balitang May Pag-asa.
Ang Alpha Health Ministry ng Area five ay naglunsad ng isang crusade na may temang God's Compassion in Action, the Health Ministry as a Reflection of God's Love na ginanap dito sa Pateros Seventh-day Adventist Church.
Ang nasabing krusada ay nagtagal ng limang gabing serye na naglayong maghatid ng magandang balita mula sa Panginoon upang makapagbigay kaalaman tungkol sa kalusugan sa pangunguna ng Health Ministry.
Masarap ang pakiramdam na kung saan ay mayroon tayong na-share sa mga kaibigan natin, na ibahagi natin at naipakilala ang ating Panginoong Hesus. Ang aking pong topic ay tungkol sa kasalanan, na kung saan ay nilinis ng Panginoon ang kasalanan at yung pananampalataya natin, papaano natin mapatibay ito. Ako po'y nagagalak talaga, hindi ko ma-express ang feeling bilang isa sa mga tagapagsalita.
Ibinahagi ng mga miyembrong kabilang sa Health Ministry ang mga mahalagang aral tungkol sa pag-iral ng Diyos, kapatawaran at pagbabago, Sabat at kapahingahan, kautusan ng Diyos at bautismo.
Natutunan ko dito ang kung paano ka magpakumbaba sa ating kapwa at kung paano ka humingi ng kapatawaran sa ating Panginoon. Ikalat natin sa ating kapwa yung patungkol sa Panginoon na kailangan kaisa, iwasan ang pagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan sa loob ng bahay o kaya kung saan man mapunta.
Bukod sa mga aral espiritual at kaalaman sa kalusugan, ang bawat gabi ay nagdulot ng masiglang pagsasama-sama ng mga kapatiran at panibagong sigla para ipamuhay ang mga prinsipyo ng kalusugan na naaayon sa kalooban ng Diyos.
Ito ay malaki ang tulong sa mga kaibigan natin, lalo higit sa community, para sila'y magkaroon ng isipan ng kahalagahan ng kalusugan.
Dapat po, uh, binibigyan po natin ng pansin ang ating mga kalusugan sa tulong po ng ating programa, ang ating po mga kaibigan ay siyang mapapangalaga ang mabuti ang kanilang pangangatawan. Bilang mga nakakaalam ay dapat natin itong pangalagaan para tayo ay, sabi nga, mabuhay pa ng maayos para makapaglingkod pa tayo sa ating Panginoon.
Sa pagtatapos, ang bawat isa ay nag-uwi ng mas matibay na pananampalataya, bagong kaibigan at masigasig na hangaring ipamuhay ang kanilang natutunan.
Layunin maghatid ng balitang may pag-asa. Ako si Grace Ann Monteza, nag-uulat para sa Hope Today, N P U C News.
Sa ilalim ng programang Dahil Ika'y Pinagpala, isang gawain ng Roxas Adventist Youth Society ang naglalayong mag-abot ng tulong sa mga mas higit na nangangailangan. Sila ay nagkaroon ng feeding program at namahagi ng mga regalo sa ikaapat na pagkakataon. Ang balitang may pag-asa ihahatid ni Ivana Fabella.
Bilang pagbibigay pasasalamat sa Panginoon, muling isinagawa sa ikaapat na pagkakataon ang programang Dahil Ika'y Pinagpala ng mga kabataan ng Roxas Seventh-day Adventist Church at iba pang mga sponsors sa Sitio Dakutan, Barangay Balatasan, Bulalacao, Oriental, Mindoro.
Kalakip ng programang D I P Year four ang taus-pusong pagbabahagi ng mga regalo sa pitungput lima na mga bata na kung saan ang mga regalong iyon ay nagmula sa iba't ibang panauhin na nagpaabot ng kanilang mga regalo para sa nasabing programa.
Uh, ang experience ko, uh, masaya, happy kasi uh, una sa lahat, uh, ito talaga yung gusto kong gawin dati pa, yung uh, sumama sa mga outreach program, gusto ko talagang sumama kasi maganda experience siya talaga. Tapos kung bakit ako uh, nag-share ng blessing kasi uh, sa daming uh, blessings na tatanggap ko sa aking buhay, simula sa uh, twelve months na sa isang buong taon, uh, syempre kapag may blessings na dumadating sa buhay natin, syempre kailangan natin i-share yun sa mga tao.
Maliban sa mga regalo, naghanda rin ng mga larong pambata at mga pagkain upang madagdagan ang kasiyahan ng bawat isa.
Sobrang saya at uh, yung excitement mo na ay na, natupad dahil ito yung isa sa pinakaabangan, inaabangan kong event, yung Dahil Ika'y Pinagpala. Mula year one hanggang year four ay talagang sumasama ako at ginagawa ko ang paraan para ako ay makasama. At um, ang kahalagan kasi ng event na to na, na maging successful ay yung mapasaya ang mga bata.
Actually, looking forward talaga ako sa D I P every year, especially sa malayo ako nag-aaral. Kaya ayoko talaga siyang ma-miss out. Tsaka sobrang sarap sa feeling, nakaka-overwhelm ba kapag makita ka na makapagpasaya ka ng mga ng ibang tao, lalo't higit yung mga bata, dahil syempre di ba minsan lang sila makatanggap ng mga ganong regalo at minsan lang yung mga ganong event sa buhay nila.
Mula dito sa Mindoro Island Mission, ako si Ivana Fabella para sa Hope Today N P U C News.
Sa kauna-unahang District-Based Pathfinder Staff Certification Program ay matagumpay na isinagawa sa Socorro, Oriental Mindoro. Ito ay sa pangunguna ng C O M Trailblazer Club. Ang programang ito ay nagbigay daan para sa mga miyembro ng komunidad na mapalawak ang kanilang kaalaman at kasanayan sa pamumuno at pagtuturo sa mga kabataan sa pamamagitan ng Pathfinder Ministry. Alamin ang balitang may pag-asa, hatid ni Erin Ilagan.
Sa layuning mas mapalago pa ang kaalaman at pag-ibayuhin ang kakayanan ng bawat Master Guides para sa mas malawak na paglilingkod sa ilalim ng Pathfinder Ministry, isinagawa ng Com Trailblazer Club ang kauna-unahang District-based Pathfinder Staff Certification sa lugar ng Socorro S D A Church, Socorro, Oriental, Mindoro. Sa ilalim ng temang Equip, Leadership Growth and Service Excellence, tinalakay ang mga pangunahing hakbang para sa makabuluhang pagsasanay ng mga Pathfinders, gaya ng Pathfinder Club Structure, Club Administration, at Club Programming. Naging tagapagsalita ng gawaing ito ang mga magigiting na mga Master Guides na sina Master Guide Jason Aranya, Master Guide Grazel De Torres, Master Guide Mylene Liave, at Master Guide Nino Liave.
Maraming mga bagay ang maaaring makamit ng mga Master Guides na dumalo sa Pathfinder Staff Certification Program, lalong-lalo na sa pagpapalago ng kanilang leadership skills. Napakahalaga na kanilang malaman ang sistema ng programa, kung saan ay dapat nilang malaman ang pinakang layunin ng programa na sa gayon ay iisa ang tinatahak nating daan.
Sa pamamagitan ng mga pre-tests, post-test at breakout sessions, nagkaroon ng pagkakataon ng bawat Master Guides na madiskubre ang lalim ng kanilang kaalaman sa Pathfinder Ministry at matukoy ang mga aspeto na nangangailangang mas lalo pang mapaunlad para sa mas epektibo pang paglilingkod.
So nakatulong yung aking mga napakinggan dito sa pakikinig ko dito sa loob ng ilang oras. Then na, nagkaroon ako ng ideya para magamit ko ito sa darating na pagsubok o isang privilege na maging isang director ng Pathfinder na kung saan ay ako, ako ang isa sa mga mangunguna na mag-lead sa pagsasagawa ng Pathfinder Ministry sa loob ng ilang taon.
Matagumpay na nagtapos ang programa na batid ng bawat individual ang kahalagahan ng pagpapatibay pa ng kakayahan na makatutulong sa ministeryo ng ating Panginoon. At sa pagkakataong ito, inaasahan ang mas malago at mas malawak pang Pathfindering Ministry sa tulong ng bawat isa. Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula sa Com District, Mindoro Island Mission. Ako po si Erin Ilagan, nag-uulat para sa Hope Today N P U C News.
Inilunsad ang Youth Summit at Voice of Youth launching sa Northeast Luzon Mission na naglalayong magbigay ng kasanayan at inspirasyon sa mga kabataan upang maging aktibong bahagi ng misyon ng Iglesia para sa Harvest twenty twenty-five. Ang mga kabataan ay inihanda upang mas maging epektibong katuwang sa pagpapalaganap ng mensahe ng Diyos. Ang kaganapang ito nasa Balitang May Pag-asa ni Rendale Lopez.
Isang makasaysayang pagtitipon ang nagaganap ngayon sa Nelac Elementary Auditorium para sa Youth Summit at Voice of Youth twenty twenty-five Harvest Launching na may temang Called to be Faithful. Ang kaganapang ito ay pinangunahan ng Adventist Youth Ministries Department ng Northeast Luzon Mission sa pangunguna ni Pastor Jupiter Jacinto, Adventist Youth Director, at ng N L M A Y Federation sa pamumuno ni Viljan Hope, President ng N L M A Y Federation.
Layunin ng ating Youth Summit and Voice of Youth Launching ay upang uh, ma-empower ang ating mga kabataan as they involve themselves sa ating Voice of Youth Harvest twenty twenty-five.
Ang dalawang araw na summit na ginanap mula Enero twenty-four at twenty-five, twenty twenty-five ay nilahukan ng mga kabataang Adventista at Voice of Youth teams mula sa iba't ibang bahagi ng Northeast Luzon Mission.
Siyempre po, sobrang blessed kasi may mga kung paano rin po ako pwedeng makaakay ng mga kapwa ko kabataan para makilala nila ang Panginoon sa kanilang buhay.
Binigyang diin ang layunin ng pagtitipon na patatagin ang pananampalataya ng mga kabataan at palakasin ang kanilang paglilingkod bilang bahagi ng mas malawak na misyon ng simbahan. Nagbigay inspirasyon ang mga mensahe ni na Pastor Raymond E. Chavez, N L P U M Associate Director ng one thousand Missionary Movement, at Pastor Jeter Canoy, S S D Associate Director. Ang kanilang mga pahayag ay nagtuturo ng kahalagahan ng pagiging matapat sa pananampalataya at pagiging aktibo sa gawaing misyonaryo.
This summit that we are joining right now, it would be a revolution of young people into the digital space to engage, that they will be using their mobile phones, their cell phones, their accounts for the mission and to win more souls to Christ in connection to the Harvest twenty twenty-five.
Naniniwala ang Adventist Youth Ministries na sa mga susunod pang programa, magpapatuloy ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa tulong ng mga kabataan, isang henerasyong handang tumugon sa tawag ng Diyos. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, Rende Lopez nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.
Nagtipon ang mga Adventista sa Lutucan Seventh-day Adventist Church sa Sariaya, Quezon para sa pagtatalaga ng anim na mga bagong church elder na maglilingkod sa iglesia sa buong taon. Ang kwento ng masayang kaganapan, balitang may pag-asa ni Remilin Binabay.
Sa pambungad ng taong twenty twenty-five, nagdaos ng ordinasyon ng mga diakono at diakonesa sa distrito ng Sariaya sa Sitio Highlander, Lutucan, Sariaya, Quezon. Pinangunahan ni Pastor Joel Caspe, Ministerial Secretary ng South Central Luzon Conference o S C L C. Ang mga inordinahang mga diakono at diakonesa ay sina Ryle Remo, Adrian Ilada, Mayla Binabay, Estrella Villadiego, Marilyn Miravalles at Mary Jane Manalo. Itinalaga sila para sa Panginoong Diyos upang sila ay patuloy na makapaglingkod sa bahagi ng pangangaral sa naturang distrito. Samantala, ang mensahe ni Pastor Joel sa tema ng pag-aani ng taong twenty twenty-five ay nananawagan ng bawat kapatiran ay makisangkot sa gawain tulad ng Integrated Evangelism Lifestyle o I E L. Lahat ng care group, Evangelism Explosion, bawat mananampalataya, magbigay bahagi ng pag-ibig katulad ng ating Panginoong Hesus. Patuloy na idalangin sa Panginoon na magpadala ng mga manggagawa sa kanyang ani. Hikayatin na makisangkot na maging alagad ng Panginoong Hesus. Bawat local church magkaroon ng pangangaral ng Ebanghelyo.
Kapag ang ating mga kapatid, bagamat mahirap ang minsan, dalhin ang ating mga kapatid na sila'y makisangkot sa banal na gawain. Ang mga opisyales ng iglesia ay tinawag upang maging mga tagapanguna at maglingkod bilang mga tagapangalaga ng kaluluwa ng kanilang mga kapatid. Leaders, tinawag tayo ng Diyos upang pangunahan, maglingkod sa bawat isa at pangalagaan ang bawat miyembro ng ating iglesia.
Kasunod nito ay nagkaroon din ng pagpili ng mga opisyales ng D A C, D C C na naging pangulo si Tony Obon, mga department heads upang mamuno sa naturang distrito. Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Remilyn M. Binabay, nag-uulat para sa Hope Today, Hope Channel North Philippines.
Sa A W R eighty-nine point one F M, tunay na may good vibes, airwaves of love, from dusk till dawn. Our love for you is strong. Sa good news at music we will go. Sa A W R eighty-nine point one F M, pag-ibig at pag-asa ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa A W R, love and faith abound. So don't change the dial, don't hesitate. A W R, it's all so great. With every hymn, with every word, we're here to lift you up. Every single time. Sa A W R eighty-nine point one F M, programang Health and Family, ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa A W R, love and faith abound. So spread the word, let everyone know. Sa A W R F M, blessings flow. Mula gabi't umaga, kasama mo kami. Sa A W R eighty-nine point one F M.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga update at sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang A W R sa Wave eighty-nine point one F M. Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng A W R Luzon, North Philippine Union Conference, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center, Manila. Sa aming mga kapatid na news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong isama sa ating mga news episodes. Ipadala lamang ang inyong uh, mga news sa news at hope channel dot p h o gamitin ang hashtag na H C N P News sa inyong mga social media post. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, ako si Pastor Sherman Fidacan at ito ang Hope Today H C N P News.